Mga customers natin na mga bagong bumibili dito sa atin ay nagrereklamo dahil bakit daw ang taas-taas ng presyo doon sa kabila, bakit dito sa atin ay hindi pa tayo nagtataas ng mga presyo guys. Kasi ang ating mga stock pa lang dito ay yung mga dati pa, kaya yung mga kabilang store ay nag-update na sila, kaya dito na sila pumupunta dito sa ating tindahan guys at nalalaman na nila kung ano yung pagkakaiba ng mga presyo natin. So doon sa mga bago nating delivery ay may pagbabago na talaga doon sa mga presyo at talagang nagtaasan na, lalo na doon sa mga nanggaling sa Pure Gold ay talagang may pagbabago na doon sa mga resibo. Kaya ugaliin natin mag-check ng ating mga resibo guys dahil talagang pabago-bago ang presyo ng ating mga paninda ngayon dahil tumaas na talaga ang gasolina. So nagbabadyang tumaas lahat ng ating mga bilihin ngayon, lalo-lalo doon sa mga iba pang mga bilihin at saka lalo na doon sa bigas guys ay makikita natin na talagang nagtre-trending. So ito, panoorin natin ng konting updated natin dito sa ating sari sari store.
Hello guys, nagbabadyang pagtaas na lahat ng ating mga bilihin ngayon. Ay ready na ba tayo? Handa na ba tayo dito sa muling pagtaas ng ating lahat ng mga bilihin ngayon? Nagre-ready na tayo guys kasi magiging maingat na tayo sa lahat ng mga resibo natin dahil talagang nagtataasan na lahat ng mga bilihin ngayon at ito ay halos-halos lahat na. So ito, updated lang tayo dito sa ating tindahan guys, ay talagang medyo nakakaramdam pa rin tayo ng tagtumal dahil nga wala pa yung pasukan. So nakaredy na tayo ng mga school supply. Trending na trending ang presyo ng bigas ngayon guys, at pati na rin ang itlog ay nagbabadyang magtaas na rin, pati yung mga Red Horse ay talagang nagbabadyang tumaas na rin. So ito, nasabihan na kami ng mga ating mga ahente ngayon na talagang magtataasan na lahat ng mga bilihin ngayong pagdating ng September. So tignan natin maigi yung ating mga resibo guys dahil dito ay minsan na nagkakamali din tayo sa pagbibigay ng presyo sa kanila. Minsan yung mga presyo natin ng dating-dati pa ay wala na pala. So ganun yung ating napapansin dito sa pagtaas ng presyo guys, ay napakabilis tumaas ng ating inflation. Nagiging 55 na yung isang $1. So ito guys, dito naman sa ating pwesto ay tulad ng aking sinabi ay medyo matumal po tayo kapag tanghali. Lalo-lalo na ka between at 11 o'clock hanggang 1 o'clock ay medyo matumal tayo dito. At talagang naman ito, kukumpare natin yung mga total sales natin yung mga nakaraan ay medyo malayo ng konti. So ito, laban lang tayo, wag po tayong magpapatalo sa mga pagtaas ng presyo. Pag tumaas na talaga ang presyo ay mas lalong tutumal yung ating benta. Kaya yun, sana makakaraos din tayo kapag ano na yung ating stable na yung mga presyo natin. Hindi natin maintindihan yung mga presyo ngayon dahil talagang tumaas din ang gasolina. So lahat ay nagtataasan na, lalo-lalo na doon sa Delivery ko kanina nang galing sa Pure Gold ay nagulat ako doon sa mga presyo nila. Talagang tumaas na talaga yung mga presyo ng galing sa Pure Gold. So yun, ingat-ingat lang tayo. I-ano natin yung ating adjustment, yung ating price, yung update ng ating mga paninda, at talagang ipaparamdam natin kay customer na talagang nagtaas yung ating mga paninda. So yung tumal na yan guys ay talagang apektado tayo dahil sa pagtaas mismo ng inflation at mga bilihin ay talagang si customer ay mararamdaman yan. So huwag tayong manghinayang kung tayo ay nakakaramdam ng tagtumal. Tuloy lang tayo sa ating pagbebenta at saka sana ngayong darating na pasukan ay magiging maganda yung pasok ng ating benta. So ito lang muna ang ating kunting updated lang dito sa ating tindahan ngayon dahil wala pa tayong masyadong ganap. Kaya ito, mega mega shout out sa inyong lahat guys.
Sa lahat ng mga nanonood dito sa aking mga vlog, mega mega shout out sa inyong lahat. So ito, kahit papano guys ay nakakabenta pa rin tayo, pero hindi po natin kayang abutin yung mga quota natin dahil tagtumal nga ngayon. Mabentang mabenta ang ating inuming tubig dahil napakainit pa rin po ang panahon dito sa atin. Pagkatapos ng Typhoon Egay ay ito naman ang bumungad sa atin yung mainit na panahon. So yun, ingat-ingat tayo sa mainit na panahon dahil may nagbabadyang El Nino dito sa atin ngayon at talaga naman ang ating mga inuming soft drinks ay talagang mabentang mabenta dito sa atin. Kaso nga lang yung ating mga customers na mga bata ay talagang namimiss ko na dito guys. So ayun ang ating mga latest latest update lang dito sa ating tindahan ngayon. Ang ating mga customers na estudyante ay medyo wala-wala pa ngayon dahil hanggang mamayang hapon ay maglalaro pa sila sa basketball ngayon guys. So ganito lang yung ating ginagawa dito sa ating tindahan guys. Paulit-ulit lang tayo dito. Sana kung ikaw ay may sari-sari store ay huwag kang magsawa sa iyong ginagawa dahil ganito na talaga guys yung ating trabahong maghapon, paulit-ulit, mag-display, magbenta at talagang ito ay parang sinumpaan nating trabaho dito. Maglalagay tayo ng mga paninda, magre-refill tayo ng mga chichirya. So ganito yung ating daily routine guys. Kung si Mrs. ay kapag tapos na siya sa kanyang gawaing bahay ay siya naman dito sa tindahan at ako naman ay magre-ready ng papasok sa trabaho guys. So ganito yung ating daily routine. Sa lahat ng may nagbabalak na magtayo ng tindahan guys ay sana wag niyong gawing major source of income ang inyong tindahan para hindi po ito malulugi ng mabilisan. So ganito guys yung ating ambience sa harapan ng ating tindahan. So ito 1 o'clock ng tanghali, so wala pa yung ating mga customers kaya ito ibibidyo-video natin muna yung harapan ng tindahan natin para mas makita nyo guys. So yun ang ating mga Upuan sa harap ay napakaliwanag at saka napakalinis para si customer ay mayroong mapagtambayan. So ito guys, yung ating setup dito sa ating tindahan. Kailangan kitang-kita yung ating mga paninda guys para makita yung mga bata at ganito lang talaga ang aking setup.